So ito na mga kabayan. Punta tayo doon sa bahay, ating bahay ni Tatay Joel. Ito po. Kasama natin si Kuya Raymond.
Ito, ito ang nakaka-high blood, init pa naman ngayon. Tingnan mo naman yung bahay, oh. Natakipan na ng damo.
Tamo, tara, punta natin.
Hmm. Bahay pa ba yan?
Ayan o.
Bahay pa ba yan, bro? Hindi, hindi na.
Hindi na. Parang bahay na ng kwan.
Parang bahay lang, baka may baka tinirhan na lang kung mga ano-ano dyan eh.
Tinirahan ng mga ahas dyan.
Ah.
Kasi marami ng damo eh.
Itong, itong sinasabi ko sa kanila, hindi nila pinahalagahan yung tulong sa kanila. Hindi na pinalagahan yung effort namin, yung pera namin, pera ng sponsors ko na ginastos dyan. Hindi nila na pinalagahan. Kahit nilinisan na lang sana kung uh, nahirapan sila tumira dyan, kahit nilinisan na lang nila para hindi magiging ganyan yung itsura. Oh, di ba? Sino ba naman ang matutuwa niyan? Kahit ako ho, mga kabayan, eh, unang kita ko, sabi ko, wala na. Ayaw ko na silang pagbigyan.
Ayan o.
I-demolish po natin yan. Subject na po ito sa demolition. Sirain natin yan, itulong natin sa iba, at ibigay natin sa taong deserving, yung marunong magpahalaga sa ibinigay na tulong. Oh, kahit gaano kaliit o gaano kalaki yan, basta tinulong sa'yo, pahalagahan mo. Tulad niyan, dapat ipakita mo na kahit papaano, makita namin na meron kang concern sa itinulong sa'yo. Masakit man isipin na yung bang parang baliwala lang, parang inisip na hindi naman na, hindi naman sa amin na pera yan, tinulong nila ni Kuya Raymond. Oh, kanila naman yan, bahala sila. Ayaw ko ng ganun, no? Kasi ang dating, ang dating talaga, ganun talaga ang dating sa akin. Dahil sa kalagayan ngayon dito, mga kabayan. Nakakalungkot, no? Uh, ako, nahiya din ako sa mga taong uh, tumulong po dito sa akin. Uh, pero maunawaan nila ako. Kasi ito, hindi naman natin ito kagustuhan na mangyari ito. Ay, alam ko maunawaan nila ako, kabayan. Kaya ito lang, eh, demolish natin to, no? At uh, sama natin si R B King at si Solar Boy, si Bro Bonnie. Eh, follow nyo po ang page po ni R B King po, mga kababayan. Uh, maraming salamat.